Hello guys, good morning. Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Dito sa amin ngayon mga kakugi is maambon-ambon at makulimlim ang kalangitan. Sa ngayon guys, ng araw na ito, andito tayo ngayon sa Tabogon, Tabogon, Cebu. Unang-una is ihahatid natin yung nagpasabay sa atin sa Mount Banahaw. Isang trayo na SBR at isang pulit na butcher. Yan. So guys, kasama natin ang Team Kakugi. Nandun sila, nauna na. Antabayanan nyo ang kabuuan ng episode na ito. Huwag kayong kakalas! Guys, tahan natin sila mga Kakugi. Hello dear! Boss Samson?
Boss.
Boss, shout out boss!
Ay, shout out tayo sa mga viewers sa KaKugi TV. Follow lang, follow.
Yun! Artista na ka boss. <laughs> Artista na. So dito guys, yung ano natin. Boss!
Serious?
Mga kakugi! Yung bossing natin, si Boss Roland Quinain. Boss! Greeting mo na boss. Greet sa mga viewers natin.
Ay. Ay, hello sa mga Kakugi followers.
Yun.
Good morning.
Yeah.
Sa ako ani sa San Martin Game Farm.
San Martin Game Farm.
San Martin.
Yun. Sir Tipen, good morning.
Good morning tayo mga kakugi. Nandito tayo sa mga ano, laki nitong area ni Boss, ano, Boss Roland.
<laughs>
Parang ano ito eh, para gingharian. Oo.
Gingharian na yun.
Tapos ang ganda ng hangin.
Oo, murag na bagyo sa Tet boy!
Oo.
Good morning mga kakugi. Shout out pala kay Boy TN aka The Black Superman.
Ayun.
Silingan na mo sa Kabankalan. Salamat sa suporta.
Yang hinapay, yang hinapay.
Ano?
<laughs> Opo. Boss Mikos?
Good morning mga kakugi. <laughs> Kami sa Bourbon.
Yeah, good morning.
Yan. Tsaka i-shout out na lang natin guys si Boss Jojo Saso. Hindi siya nakasama ngayon kasi nag-prepare siya baka may bisita siyang darating from Isabela. Yung pinuntahan natin sa Isabela. So nag-prepare siya, nagpalinis siya doon. Tapos guys, almost every day umuulan dito sa amin sa Cebu. Yan. By the way mga kakugi, si Boss Roland pala, nagpasabay siya sa atin sa Mount Banahaw, isang trayo na SBR at isang butcher.
Oo. Pulit. Isang bulit.
Bullet. Ayan.
Butcher pulit.
Dala-dala namin ngayon guys. So yun, mamaya boss, pwede tayo maka ikot-ikot, suroy-suroy sa imong farm.
Ah, picture na natin. Oo. Oo. Pagkatapos mag-almusal.
Uy, <laughs>
Madali palupad, madali palupad, gwapo paluparan.
Almusal muna tayo.
Tataw, basta di na mo taligsik.
Oo.
Oh, masuroy ta diri na jud tay kasuruyan.
Oh, mo good. So guys, mamaya ikot-ikot tayo. Kausapin din natin si Boss Roland.
Oo.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year.
Langaw deh, langaw.
Tulo-tulo lang.
Da, boss. Da, boss, ikaw da, boss.
Di man maanan.
Das lang ang uban.
Oo. Ma'am, dungan di ma'am, nga di ma'am.
Sige, sige ra. Sige ra mo.
Boss, ikaw na, boss.
Ah, sige.
Ay, boss Stephen.
Ari, ari.
Diri ay, diri ay.
Ingon ka Tikboy, di ka mukha, mga pera ka.
Apa may kuan dito?
Di ba Boss Cosmin, ingon siya nga, mga pera ko na, pera.
Al.
Kay busog ko na siya daan.
Lagi, lagi. Marang mo sila. Marang sila.
Guys, ito.
Manihaw mo, manihaw ulit.
Breakfast. Boss, breakfast di boss? Grabe gini nga fasting ni. <laughs> Nagatong gi-break.
Di ba, Boss Al, ingon si Tikboy siya, mga pera ko, di ko mamahaw dito, kay busog ko.
Buto ingon katit, mga pira katit.
Tay bugal-bugalo na.
Eh, grabe no kayo, muro na yung na.
Bugal-bugalo na dyan
Mga tiguang nga eh.
Di
Guys, tingnan nyo itong breakfast lang, Boss Roland.
Ay, tambal sa kuan ay, tambal arthritis.
Roland. Oh, kani.
Kana.
Humba. Et manok kuan ni boss? Imuha ning manok diri, boss?
Ah, mga bayi nga kuan.
Ano? Unsang bloodline ni boss?
Ha?
Unsang bloodline ni?
Basta process na lang, process na lang.
Basta crosses na na.
Ay lagi sulti bloodline.
<laughs> Tingnan nyo yan guys, oh. Tit! Diet ba ka, Tit?
Kain ta mga kakugi.
<laughs>
Shout out day Boss Kaloy. Musuroy niya si Kuan Uncle Roland niya dito sa imong farm kay mukuha daw siya Kuan Larry Romero sweater.
Durinti lagi daw.
Yun.
O
Sa
Daot.
5K.
laro mercy.
Robert. <laughs> Boss Mikos.
Good morning.
Let's eating, let's eating, eating.
Eating tayo.
Tet.
Salamat.
Samson.
Salamat sa nag-prepare sa pagkaon.
Mahaw, mahaw.
Salamat kami kuan.
Oh. Thank you, thank you.
Salamat. Sayo kay
Boss, ali boss. Dito boss.
Sige, sige. Sige, oh.
Bus me.
Na, kuya. Oh.
Guys, let's eat. Breakfast pa ni guys ha. Wapay lunch ni. <laughs> Ito guys, pasyalan natin dito yung ano, yung farm. Ganda pala ng area ni ano guys, mga kakugi, ni Boss Roland. One thing good mga kakugi, kasi unti-unti na niya itong na bayaran ba. So ilang portion na lang ang hindi pa nabayaran. So ngayon, ito.
Mudag asa ko sa kataw sa tip.
Di mada oy, tao na imo sa
Usa ka nana ba, usa ka nana.
Wala gini balhin nay. Upak. Buwapok ni kayo kay anak siya nakaana na dano dili sobra ba.
Pilit lang.
Oo.
Boss Mikos. Ang akong busing.
Boss Roland, maliban sa SBR at saka Butcher na galing sa Mount Banahaw, ano po yung mga ibang mga linyada na nandito?
Sa una, ang foundation ko, Allen Roundhead. Oh, galing kay Manny Diliba.
Allen Roundhead.
Pagkatapos, kay Joy Lacsona.
Joey Lacson na, yung high action.
Oh. High action, gray. At nakakuha pa ako ng ano, ng kidlat. White kidlat.
White Kidlat.
Oh, ugis.
So, nandyan pa yan ngayon, yung White Kidlat.
Puti. Wala na, wala na.
Wala na.
Oh.
Pero mga high action mo na, marami pa.
Oh, mayroon pa tayong mga high action.
O itong mga Mount Banahaw na nakuha mo, pang-infuse mo talaga to or mag-breed ka talaga ng ano?
Hindi, ang plano ko dito sa Mount Banahaw SBR, i-breed ko ito na straight breed para makashare tayo sa ibang mga kasamahan natin sa industriya.
Maggusto ng Mount Banahaw. Tama, tama.
Oo. Kaya siguro dito sa Norte ako pa lang ang naka-acquire ng SBR sa whole Cebu North.
<laughs> Siguro kasi iba-iba kasi yung ano nila, eh, iba kasi yung mga preference nila.
Oo. Oo.
So ito kabuuan boss, kasama yung ano, kasama yung ranging area natin, mga ilang hektarya na kaya to?
Oo. Dalawa, dalawa.
Dalawa.
Hanggang dito.
Guys,
Including sa atong 11 units nga ano, flying pen.
flying pens. By the way boss, before ko makalimutan, may for sharing ba dito?
Ah.
Nagbebenta ka ba ng mga manok?
Oo.
So yung mga stags mo, boss, magkano presyo?
Dito sa akin, Nag-ano lang ako, nagminos na ako ng 1,000 sa Bacolod.
Mga crosses? Ah.
Kasi ang materialis natin galing sa kanila. Oh, parehas na manok lang yan.
Tama, tama.
So, ang binta ko dito, Bacolod 8, binta ko dito City.
City sa mga crosses.
Oh, sa mga crosses.
Nagbibenta ka rin ng mga pangmateryales.
Nagbinta din. Kung kailangan.
Magkano ano, broodstag?
Ang broodstock, 15 lang.
15.
10-10 ang babae.
Tapos tag-G's ang babae.
Oo.
Ako, unsa pa may lain nimong negosyo, boss?
Ang pangalan ng ating farm is San Martin.
San Martin.
Oo. Nagmula ito sa unang-una, ang San Martin ang among patron saint dito sa aming parokya.
Patron saint mo.
Then ito din ang pangalan ng maliit kong negosyo, trucking.
Ah, trucking. Mga heavy equipments?
Hindi, mga wing van.
Mga wing van. Yun. So, dito na lang si boss. Retired na naman, no?
Oo. <laughs>
So, dito na guys, hands-on na siya dito sa manukan niya. Ito na yung pinaka-exercise niya, pati si ma'am.
Oo.
So, talaga 24/7, nandito na talaga kayo nakatira.
Oo, oo.
Ganda guys, pwede gawing rest house, farm. Hindi mo ginawang integrated farming to. Basta may nakita ko mga maisan doon. Sa inyo ba yun?
Oo, oo.
May maisan din doon guys kasi sabi niya, kakain daw sila ng mais. Pwede rin patuka ng manok.
May kamera kayo, sir?
<laughs> Complete.
Manok at tao ang kumain sa ano, sa produkto sa mais.
Okay. Sa produkto. Tsaka maraming mga gulay dito guys, pananim nila. Kaya healthy-healthy pag nasa farm ka talaga. Ito Guys, nandito tayo sa isang barn dito sa St. Martin Game Farm kina Boss Roland. Dito makikita natin guys, marami pang kaming na haharvestin. Ito oh. Sa tingin ko, mga cockerels ito lahat eh. Marami pa oh. Itong kinaroonan natin guys, isa lang to sa tatlo. Tatlong barn. Sabi ni Boss Roland, tatlo na to eh. Isa dito, tapos doon ang isa. Yun. Yung may ano doon. At sa yung isa, nandun naman sa kabila. So, tingnan nyo guys, ang mga manok. Healthy healthy talaga. Galing. Saka, tingnan nyo ang barn mga kakugi. Tama talaga dito guys na talagang, ano ba, i-cover ng lona or tarps para hindi masyadong mahangin. Kasi dito sa banda dito guys, mahangin-hangin ba? So kaya, nilagyan ng lona para control yung hangin. Tapos, ito na, the usual barn mga kakugi. Tapos, sinimento konti. Tapos sa loob, sinimento rin. Tingnan nyo guys sa loob. Sinimento. Baka pag may mga bagong sisiw mga kakugi, lalagyan niya ng mga ipa, yung mga rice hull. Tapos pag malaki na yung ano, bubuksan na yan, lalabas na dito yung mga sisiw, aalisin na yung mga ipa dyan. Galing.
Dito guys, mga kakugi, napansin ko yung tipis na ginawa nila ni Boss Roland, talagang sulit na sulit mga kakugi. 1 inch mahigit. Kasi pang lifetime na ba? Pang matagalan na talaga. Tsaka isa sa anong mga kakugi, itong northern side ng Cebu or eastern side of Visayas mga kakugi, palagi itong nadadaanan ng bagyo tulad ng Leyte. Pag ang bagyo galing sa Leyte, may probability talaga na mahagip itong area dito guys, sa dulo ng, almost sa dulo ng Cebu mga kakugi. Kaya minabuti nila ni Boss Roland na yung tipi na gagawin talaga is sulit na sulit talaga. Tingnan niyo yon. At sila lang ang may gawa niyan mga kakugi. Dito. Sila ang may gawa nito. Ngayon, may gagawin silang mga more or less mga 300 pa nito daw. Kulang. Nag-overproduction sila sa mga manok. May mga 300 pa daw na i-cord, pero nagkulang ng tipis mga kakugi. Yan. Hindi pa nga lang na pinturahan. Pero pag napinturahan to mga kakugi, nako, ganda dito. Busing, si pangalan mo?
Dindo Pobadora.
Dindo Pobadora. Taga diri juga sa Tabogon.
Oh.
Taga diri juga. Unsa may imong posisyon diri, trabaho diri sa farm?
Patukas manok.
Tigpatuka sa manok. Pila man ni kabuk imong patuktukon kada adlaw?
500 kapin dala sa balay. Abay.
Dala bay.
Oh.
Oh, dugay na ka diri?
Ning tulo na ka tuig kapin.
Tulo na ka tuig kapin. Manglibak ta. Kumusta man si Boss Roland? Maayo dili?
Okay ra kayo, sir.
Okay ra kayo? Buotan ra.
Buotan ra kayo.
Di lang ta magsaba ha. Ato-ato ra ta. Dindo. Kasi pili ang gani mo Dindin.
Dindo ra gid.
Dindo ra jud. Sige sige. Salamat do ha. Oh, tigna kay gustong kumustahon.
Wala ra? Imo asawa day.
Oo, kumusta ko sa akong asawa ron?
Lagi. Ang mga anak ay kalimti ng asawa.
Kumusta sa akong mga bata?
Oh, estudyante mo mga bata ron?
Oo, gagmay pa.
Ah, mga pila edad?
Kuan, 9 og 5.
9 og 5. Nag-eskwela na.
Eskwela, daycare ang kamanghuran.
Ano pa ang pinagkikitaan mo sa may imong laing trabaho karon?
Wala kani.
Kanira jud. Pila imong sweldo dire?
500 ang adlaw.
500 ang adlaw. Dako amor sa kag supervisor ana day. Dako sa 500 ang adlaw eh. Pero kumusta man? Nakatabang ba ang imong trabaho para sa imong pamilya? Ang sweldo?
Oo, okay ra kay sir.
So wala jud kay laing pangita.
Wa, kani ra gyud.
So tungod sa imong trabaho dinhi sa farm, nakapaeskwela ka sa imong anak, nakahatag ka panggasto, nakahatag ka og para pangkonsumo sa balay.
Na oo. Oo.
Ang sweldo diri kada semana?
Kada semana, sir.
Ayan. Way utang daghan.
<laughs> Nasa gamay.
Nasad. So congrats ha. Sabong Hero. Ang tawag nako nimo Sabong Hero. Dindo, Sabong Hero. Oh, sa breeding boss. Ikaw ba ang nagpi-pairing?
Ang trabaho sa tao ko rito, kalabanan, paghagis lang ng ano, patuka.
Ah, patuka. Painom.
Oo, pero sa breeding, ako ang nag-set up, ako nag-blend, at sa paglabas ng sisiw, ako ang nag-marking.
Kondisyon sa
Oo. Sa conditioning, ako din.
<laughs> All in one.
All in one.
<laughs> Tapos, ikaw pa ang naggastos para sa pagkain, patuka.
<laughs>
Ikaw pa ang nagbigay ng sahod sa mga tao.
Oo.
Talagang all in one. <laughs>
<laughs> Sa competition mo karon kinahanglan kita nga mamalit og material nga sakto.
Tama, tama.
Mabilib kita.
Ba kita mabilib kita og kita mag-upgrade.
So yun guys, mga kakugi, sarap ng kwentuhan namin dito. Kung pwede lang sana, ay i-record namin lahat, pero hindi pwede, nagmarites magod mi.
<laughs>
<laughs> Chismis ba? Anyway, boss, salamat kay boss ha, sa pagkuhan boss ha.
Oh, wala, wala.
Mainta, makabalik pa mi nga report boss ha.
Oo. Sa 16, August 16. Balik tayo rito, pista sa barangay namin.
August 16. Oh, yun!
Ha? Oh, mangita mo schedule para Jojo Lim, tapos na ba?
Guys, oh, it's Mana.
Ha? Mana?
Oo, mana, mana. Boss Jojo Lim. Shout out pala kay ano, Boss Jojo. Saka, yun mga kakugi. Isang farm na naman ang naipakita natin sa inyo. Hindi namin nakalain. Nandito sa Tabogon, nandito pala ang St. Martin Game Farm ni Boss Roland. Boss, baka may gusto kang sabihin sa mga viewers natin?
Sa mga viewers natin, especially sa aking mga na tumatangkilik sa mga manok natin dito sa San Martin Game Farm. Shout out sa lahat, sa mga kaibigan natin. Sana Makakuha pa kayo ng mga bagong harvest natin.
Yun.
Mayroon tayong mga magagaling na stags ngayon na season kasi healthy healthy ang mga season natin hanggang na-harvest sila.
Yun. Tsaka nabanggit mo yung makakuha, boss. Pwede ba maibigay natin dito yung Facebook account mo para makontak kanila?
At saka price yun. Saka price.
Oo.
Oo. Mana?
Facebook account ko, Roland Quinain.
Yan, yung Roland Quinain lang.
Profile pics, apat na lalaki.
Mga
Ang cellphone ko is 0961-599-6556.
yun. Sa lahat ng mga interesado, sa lahat ng mga gusto maka-avail sa mga magaling at magagandang mga manok dito ni boss, ang mga linyada ni boss na nandito, High Action Hats, ano pa yun, boss? Colonel Givens,
Colonel Givens, ang gray natin, Popeye Gray, Circle L,
Popeye Grace, sa Circle L, at abang-abangan nyo next year ang Mount Banahaw Lines.
SBR, at saka Butcher.
<laughs> SBR Lines.
Butcher.
Butcher, yon. Yang abang-abangan natin, guys. Tsaka balak ni boss, baka mga August, late August siguro, punta pa siya sa Bacolod.
Oo.
Magkuha pa ng mga additional na mga breeding materials. So, yun, mga kakugi, sa tip, mga shout out.
Okay na. Shout out. Shout out, Tikboy. Shout out.
Shout out mga followers namin, mga nakasubaybay sa Team Kakugi.
Yun.
Shout out. Tapos baka ngayong November, baka lang ha, balik tayo Manila.
Ano.
Yun. Tsaka, shout out ko na lang din mga kakugi, yung lahat ng mga nagpasabay sa amin. Maraming salamat sa tiwala ninyo. Di ko maisa-isa. Isa na doon si Boss Roland.
<laughs>
Nagpasabay sa amin, nagtiwala sa amin guys. Pinadala sa amin, ano? Tatlong trayong SBR at saka isang butcher na babae, inahin. Sa lahat, sa lahat. Jopet Lausa, si Ala, Brangix, si Eman, Harrison Pipito, Franklin Augusto, marami pang iba.
Si Eman. Si Eman de la Cruz.
At sa lahat na magpapasabay sa amin, pagbalik namin sa Manila at sa Bacolod, kung meron man.
Shout out pala kay ano, kay Boss Jason Castro. Baka magkita tayo.
Yun!
Balik siya Pinas mga November ata. Kita tayo sa Manila.
Yun.
At ako naman, nagpapasalamat ako sa Kakugi Group, headed by Boss Al, sa pagkuha nila kay Don Ramon Montero sa isang trayo ng SBR at isang pulit na butcher. Sana pagbalik nila ngayong November makapasabay naman ako ng para dito sa San Martin Game Farm.
Yun. So guys, mga kakugi, tandaan palagi, pag may sipag, may aanihin. Sa Bisaya, basta magkugi, dunay maani.
Doon ay maani.
Okay.
Okay! Okay, dead boy.
Okay.
So this Samson, Samson.
Si ano, si Samson.
Yun. <laughs> Yun.
Samson, Delilah.
<laughs> Thank you.